Iyon, no. Magandang tanghali, kakabsat. Kain na po tayo. Nagluto po tayong ginisang pakbet na parda, kamote, kardis, patani. Tapos dinamihan natin ng maraming maraming kamatis. Sige, no, George. O, mangan tayo.
Grabe, ang bango. Pray muna tayo, kakabsat, bago tayo kumain. Lord, maraming maraming salamat po dito sa blessings. Basbasan niyo po itong pagkain ito at magsilbing lakas sa aming pangangatawan at magamit namin pang-araw-araw. Maraming salamat. In Jesus' name, Amen. Mamitinay. O ito, unang subo para kay Josephine Baronia ng Tondo. Shoutout sa iyo, kapatid. Okay, Messenger. Pangalawang subo para kay Rene de Guzman ng San Miguel, Bulacan. Para sa iyo, kapatid, shoutout sa iyo. May konting sabaw, kakabsat. Ang sabaw ng kamatis. Hindi na ako naglagay ng tubig. O ito, para kay Navaja Ortiz Frederick ng Bacnotan, La Union. Yan, shoutout po dyan sa La Union. O kamote para kay Edmar Rapada Obra from Ramos, Tarlac. Siyempre, shoutout kay Bautista Viloria Elson ng Bayombong, Nueva Vizcaya. Shoutout sa iyo, kapatid, aking kababayan. Siyempre, shoutout kay Amado Peria ng Balungao, Pangasinan. Oo, para sa iyo. Hindi, George. Siyempre, isali na rin natin si Nelia Oliveros Arcillo ng Antipolo City. Yan, shoutout po dyan sa Antipolo. Siyempre, shoutout sa pinakamahabang pangalan na isa-shout ko ngayon, na si Ma'am Yoli Yolanda Sibayan Flores ng Puerto Princesa City, Palawan. Yan, shoutout po dyan sa Palawan. At syempre, shoutout kay Ma'am Christy Tesorero ng Abu Dhabi. Assalamualaikum. Kif halik? Alhamdulillah. Siyempre, shoutout kay Pareng Cesar Ebrio Pianyo Senior. Yan, shoutout sa'yo, kapatid.
Okay, masin. Sa mga nagpapa-shoutout, kakabsat, na hindi ko nabanggit, eh, pakiulit na lang po yung comment. At next video, shoutout ko kayo habang kumakain. Okay, mas malati parda. Super sarap. <clears throat> Siyempre, himagas, kakabsat. Saging ni Pasing. Lord, maraming maraming salamat ulit dito sa blessings. Napakasarap at nabusog na naman po ako. Maraming salamat. At lagi ko pong ipinagdarasal ang ating mga kapatid na OFW or hindi man OFW. Lagi niyo po silang gagabayan, iwas niyo po sila sa tukso, always na bigyan niyo po sila ng lakas at magandang pangangatawan upang makapagtrabaho ng maayos para sa kanilang pamilya. And soon, makakauwi na po sila at makakapiling na po nila ang kanilang mga pamilya. And then they will live happily ever after. Maraming salamat.